Nainip ako kanina kaya ginawan ko ng hawakan tong itak na ito. Ngayong araw nga sa sobrang inip ko, nakita ko tong itak na to walang hawakan. Kaya naisip kong lagyan. Napanood ko sa YouTube na pwedeng lagyan to sa pamamagitan ng P V C dahil mas matibay daw yung mga P V C pag ginawa mong hawakan. Kaya subukan natin. Yan, kinuha ko na yung pamputol ko. Kailangan dahan-dahan lang dyan. Delikado yan. Kaya kailangan dahan-dahan lang. Ang totoo niyan, hindi ko alam kung kaya ko pero susubukan natin. Wala nang masama kung susubukan. Doble ingat sa paggamit ng grinder, guys. Yan nga, pinuputol ko na. Sana pantay. Mukhang pantay naman. Yan, hati naman natin sa gitna para lumapat. Pag naputol ko na pala siya sa gitna, kailangan painitin para maging flat siya. At naka-fast forward na nga yan. Ayan, na-flat ko na siya. Kailangan ko pa siyang i-flat pa dahil medyo umuumbok pa siya. Siguro kailangan pa ng painitin ng isang beses pa. At syempre mainit yan, kailangan natin gumamit ng pliers para painitin ulit. At ang tagal ko sa mga oras na yan, kaya fast forward na natin. Yung pinangpa-flat ko, may pako pa oh, hindi ko napansin oh. Ayan oh. Ayan, na-flat na siya, okay na. Ngayon, kukunin naman natin yung sukat ng hawakan. Siyempre, kailangan natin ng panukat tsaka pansulat. Mga boss, hindi pala ako expert pero pinakakailangan natin lagi ang safety natin sa mga gagamitin nating mga machine. Ayan, sukatin ko na kung saan hanggang saan ko puputulin yung gusto kong hawakan. Kung komportable ba para sa akin. Ayan, sukat-sukat. Sana maging maayos tong sinusulat-sulat ko para maging maayos yung gagawin natin, guys. Ayan, natapos ko ng guhitan dyan. Ngayon, puputulin ulit natin ng barena. Kaya dahan-dahan ulit sa paggamit, guys. Dapat safe na safe. Kailangan natin protektahan ang ating mata at ang ating kamay. Sa tingin ko, kayang-kaya naman natin yung ginagawa natin. Alam ko pagputol ko dyan sa P V C, alam ko papakita ko eh. O, diba? Pinakita ko pa nga dyan. <laughs> Mukhang malapit na tayo. Malapit na sa katotohanan na magkakaroon ng handle ang ating itak dahil pag walang handle ang itak na yan, naku, masakit. Bakal ang hahawakan mo. Pag itak mo, naku, pati kamay mo, parang naiitak dahil sa bakal na hawak mo. Sa oras na yan, kukunin na natin yung barena pangbutas para panglagay ng mga rivet. Yung barena pala, kailangan natin lagyan ng pambutas ng pang plastic o pang P V C. Baling naisip ko dyan yung bakal niyang hawakan, pampapalaman ko gamit ang dalawang P V C na hinati ko kanina. Yan, sa paggamit ng barena, siguraduhin natin nalock mabuti yung nilagay natin na bala para hindi siya tatalsik at sigurado yung tuwid din para hindi siya tabi-tabingi. Yun ay delikado pagkatabingi. Ayan, sisimulan ko na nga magbutas. Siguro mga anim na butas para sa rivet. Pwedeng pwede na yun. Siguradong kapit na kapit na yun pag pinalaman na natin yung bakal. Pagka nasa gitna na yung bakal ng dalawang P V C hinati natin kanina. Ayun, tapos na nga natin butasin dyan. O yan, di ba? Pantay na pantay yan dahil sabay kong binutas yan pailalim. Ayan, gagamitan ko ulit ng barena. Ingat ulit guys, ingat sa paggamit ng barena. Ikukorte ko na siya na gusto kong korte. Para pag itak mo, hawak na hawak mo, maganda yung pag-itak mo. May masabi lang. <laughs> Ayan, naputol ko na sa gusto kong korte. Ilalagay ko na lang. Pandidikit ko sa kanya ay rivet. Andyan, ready na rin yung riveter ko. Ayan, nire-rivet na natin. Para mailagay na yung ginawa nating handle kanina, yung P V C na pinutol natin. O yan, di ba? Naribit na siya. Matibay na agad. Isa pa lang. Pero kailangan nilagay na natin yung anim na riveter para siguradong hindi matatanggal yung hawakan. Ayun nga, naribit na natin siya ng anim na beses. Ayan, pinakikita-kita ko pa, di ba? Ayos. Ang sarap niya ng hawakan. Hindi na siya masakit sa kamay. At yun nga, nailagay na natin. Kailangan ko na lang alisin yung talim-talim sa gilid para hindi siya masakit hawakan. Ayan, sinubuk-subukan ko pa. Okay na siya. Masarap na siyang hawakan. Hindi na siya masakit sa kamay. <laughs>